Sumiklab naman ang sunog malapit po sa isang campsite ng Mount Pulag sa Benguet kahapon po. Nasunog din ang tatlong ektaryang gubat na bahagi ng Camp John Hay sa Baguio. Narito ang aking pampagising na balita.
Yun o, nakirawan po. Apoy.
Nabulabog ng forest fire ang mga residente sa barangay Happy Hollow sa Baguio City pasado alas dos na madaling araw kahapon. Ang nasusunog ay bahagi ng Camp John Hay, isa sa mga sikat na tourist destination sa Baguio. Ayon sa mga residente, nagsimula ang apoy malapit sa opisina ng Voice of America. Rumesponde naman kaagad ang mga bumbero.
May nireport silang uh, forest fire. Agad naman na nag-respond yung mga fire truck natin from Camp Allen and then from other station kasi medyo malawak yung nakita nating sunog na yun.
Umabot sa ikalawang alarma ang sunog sa gubat bago tuluyang naapula alas diyes trenta na umaga kahapon. Wala namang nadamay ng mga bahay. Patuloy pang investigasyon sa dahilan ng sunog. Ito ang unang insidente ng forest fire sa Baguio ngayong taon. May paalala naman ng mga otoridad sa mga residente lalo't nagbabadya ang tagtuyot na epekto ng El Nino.
Tandaanan natin na uh, dry season tayo ngayon, El Nino. So yung mga ganitong forest fire madali pong magliyab. Nire-remind natin yung public na bawal po ang magsunog ng basura ulit. At uh, saka yung mga dahon-dahon at saka pinaglinisan natin ng mga bushes.
Nino.
Tandaan, huwag muna nating susunugin kasi madali pong kumalat.
Sa Benguet, nakuna ng mga hiker ang sunog malapit sa Marlboro Campsite na bahagi ng Akiki Trail ng Mount Pulag, ang highest peak ng Luzon. Sumiklab ang sunog pasado alauna kaninang madaling araw. Ligtas naman daw ang mga grupong umakyat sa bundok kanina. Ayon sa Bureau of Fire Protection ng Benguet, may kalayuan ng lugar kaya hirap pa silang puntahan at apulahin ang sunog. Bukas nakatakdang makarating sa lugar ang mga bumbero. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.